Okay, luto na muna tayo. Shout out sa inyong lahat dyan, mga kabakers. Good morning, good morning. Luto na naman ang mangyan. Ayan o. Shooting na naman tayo, mga kabakers. Good morning sa inyong lahat dyan. Yan yung donut, oh, donut munay. Pandesal, Spanish, yan. Kaya, mekos, mekos na. Okay, mga kabakers, shout out sa inyo dyan. Good morning sa lahat ng mga gising at tulog pa. Okay, bye-bye muna.